Ayan, isang Toyota Wigo. Ayan, ingat kayo mga boss sa pagpapalit nyo ng mga bombilya. Ayan. Ito, muntik masunog. Sunog na talaga. Ayan. Ito po ang senaryo nito. Kaya ito nasusunog. Kaya kung mapapansin nyo mga boss, ewan ko yung mga naka-encounter na ng ganitong problema. Itong socket na to mga boss, kapag hindi po ito na-lock, itong fog light bulb or kahit ano pa man, kahit dito sa mga headlight, kapag hindi po yan ninyo na-lock, tatalon-talon po yan hanggang pumatong dito sa plastic, sa hard plastic, masusunog po yan. Ayan, tingnan nyo po mga boss yung nangyari. Napakadelikado nito kasi pag hindi nyo namalayan ito, nagmelt, pwedeng lumiyab yung sasakyan nyo. Ayan, kita nyo naman yung ano. Wala, maraming hindi naniniwala sa pagliyab. Maraming naniniwala kapag nangyari na. Ayan. Kasi paano ka nga naman maniniwala na hindi pa naman nangyayari. Ayan. Eto, ayan. Sunog na sunog na. Ayan. Kuryente po yung tumatakbo dyan. And then itong hard plastic na ito, kapag pwedeng, hindi naman kasi ito magsusunog kung hindi pwedeng mag-form ng mainit na part. Ayan. Toyota Wigo. Ito yung fog light mga boss. Ayan. Ayan, pinalitan na ng bago. Ayan, nasunog. Yung malang kabit ito ng ano, ng bumbilya.
Mabuti dumating na kaagad yung order ko na yan.
Sunog ka sana.
Tangina.
Ang masaklap kung inabot na yung bumper mo, laylay na eh.
Yun nga eh. Mabuti dumating na kaagad ko kaya pinasabay ko na. Ito naman isa, okay din.
Ayan, tsaka malabo na. Ang ano kasi sir, standard ka lang na watts. 55 ka lang.
Diba yung ano rin yan? Stock din na ano?
Ayan, tsaka wag na tong mga ganitong ano. Ayan, 55 watts din pala to. Hindi lang talaga ano, hindi lang maayos yung pakakabit.
Hindi lang maayos.
Ayan, yung bulb niya nakasama sa binili mo, libre lang yan ha. Huwag ka mo expect na tatagal yan.
Oo.
Pag napundi, palit ka na. Kasi hindi pang matagalan yan. Parang
Parang relasyon lang.
relasyon. <laughs> Parang relasyon. <laughs> O hindi pang matagalan.
Nabala ko nga LED ko na lang eh.
Ah, pwede LED. Kaya lang, LED.
Ito dito sa headlight.
Basta wag kang lulusong sa mga tubig kasi ano, may blower kasi sa likod yun eh. Pag linusog mo sa tubig yun, automatic masisira yan.
<laughs> Tingnan mo naman yung camera kasi.
Gwapo. Ang dami nagpapapicture sa akin eh.
Nakaraan oh.
Baka si Boss Angelo.
Tanggal natin yung doon ay. I-test natin dito. Wait lang sir ah. I-try namin yun. I-test na. <laughs> Kasi kanina nakababa. Nakalimutan ko rin eh. Hindi ko ini-expect eh. Para malaman ko lang kung ano yung problema. Tagal. Ayun na ba, boss? Linabas na. Tinira na niya ang ilo. Ayan, ito yung luma. Ayan, dito nagkakaproblema lagi.
Ayun, sa loob.
Ayan.
Kunin ko eh.
Ito. Kapag hindi ito maayos na i-lock. Ayan, ito na ito. Masusunog po yan. Tsaka huwag kayo maglalagay ng sobrang taas na watts. Masusunog po talaga yan. Tsaka yung mga bumbilyang hindi kilala, huwag. Masisira yan. Minsan kasi nailak nila, isang ano lang. Tapos minsan, di nakalock, mga ganyan lang, nakapatong. Marami na akong nabuksan na nakapatong lang, sunog. Ayan.
Ito dapat to.
<laughs> Okay na?